Panibagong pakipagsabak naman sa ilalim ng dagat mga kapaders. Hanap tayong isda. Naroon, taligbago, malapad. Mm-hmm. Buena mano mga kapaders. Isdang mantak makatinik, first class. Sana mayroon pang kasama. Ilang gabi kami walang laot, ngayon palaang. Sana makadilin siya ng pambigas at pangulam. Hindi tayo makatuloy-tuloy ng pag-vlog mga kapas dahil dito sa amin sa harap ng isla, laging malakas ang dagat. Ngayon lang kami nakasilip ng kalma ng dagat. Dito, may tinataguan ng pugita, wala nakasuot. Na ito sa unahan lang pala mga kapaders. Malaki na siguro ito. At malaki na ang pangapit. Sisinyasan ko si Boy Pugita mga kapaders. Tatlong buso kami uli ngayon. Si Boy Pugita, si Kadawis Rico. Ayun na si Boy Pugita mga kapaders, malapit na. Nasa na kaya yun? Na ito na takluban ng mga kulapo. Manipis na ang kulapo sa bahura. Testing uli kung magaling pa si Boy Pugita sa Pugita mga kapaders. Ayan, sinusungkit na, kinikiliti na at papalabasin. Ayan na yung galamay. Gumagapang na mga kapaders. Mabilis lumabas itong pugita. Uy, putol ang galamay. Tumagos yung stainless ng pana sa ulo ng pugita. Uy, barawas ang galamay. Reject pa yata mga kapaders. Kagatin niya ni Boy Pugita. Bi- Uy, biglang kinagat mga kapaders. Malupit talaga ito si Boy Pugita. Kinakagat laang. Tama na, maputol ang ulo. Baka lalong ma-reject. Medium na. Hanapan natin, baka mayroon pang kasama yung pugita. Sana malagdagan pa. Ano sa pinakang ilalim, blue kuran. Hanap tayong isda mga kapaders. Dito may nakasuot. Isdang may balbas. Mm-hmm. Pangulam. Ito yung paborito kong pangulam mga kapaders. Madalas kong iniihaw, minsan pinipirito. Madagdagan pa sana ito. At makatikim tayo bukas na naman ng sariwang isda. Hanap ulit tayo. Dito may nakasuot mga kapaders. Malaking lapu-lapu. Tamaan sana.
Mm-hmm, lagata ka dyan. Dahan-dahanin kong hilahin mga kapaders. Uy, malaking liglig. Ayos na itong pandaradagdag, pambigas. Salamat ulit Lord na marami. Maulan ngayon ang panahon. Tiyaga-tiyaga laang. Kaya lang, kahoy na sa ibabaw ng bangka. Mga nakasaklob laang ng plastic na forty by forty. Kaya ganyan talaga ang hanap buhay ng magdadagat mga kapaders. Nakikipagsabak sa kaunting dilensya, mabuhay lang ang pamilya. Ito pa, pang-ulam mga kapaders, bibiya. Mm-hmm. Sa pisngi tinamaan. Ayos na ito. May pang-ulam uli aking inakay na naman bukas. Sana madalawahan pa ito. At para tag-isa akong mag-ina. At mag-aaway sila pag sa isang isda lang mga kapaders. Ngayon lang ako ay nakapaglaot dahil yung nakaraang araw yung ating balikat sumakit mga kapaders, nangangalos. Na ito, may nakatago yun, tinamaan. Taligbago mga kapaders, nangangain ng dahon ng kulapo. Ayos na ito, malapad na rin. Pandaradagdag uli. Tiyaga-tiyaga lang mga kapaders sa pamana. Hanap tayo uli. Baka mayroon pang kasama. Na ito, may nakatago mga kapaders. Mm-hmm, naudog. Malapad na balawis or danggit. Paborito ng lahat na pangulam. At masarap sinabawan. Hanap pa tayo. Baka may kasama yung balawis. Ito, bibiya uli mga kapaders. Sigurado na tag-isa aking mag-ina. Sinusungkit ko, pinalabas ko mga kapaders. Saka panain ko na. Mm-hmm, gitik. Headshot uli. Hindi na mag-aaway aking mag-ina. Pares sila may pang-ulam. Hanap pa tayong isda mga kapaders. Manipis na talaga ang kulapo sa bahura. Uy, lapu-lapo. Nakasuot sa butas. Mm-hmm, sibungin. Ayos na ito. Kwartang linaw na pag naibinta bukas. Maraming salamat ulit Lord na marami. Baka meron pang kasama. Ito balatan. Rebeauty mga kapaders. Hindi ko muna kukuhain yan. Uy, lapu-lapo. Na ito. Lawihan mga kapaders. Buti at hindi nagulat sa akin. Asintahan ko ng maganda. Mm-hmm, hindi nagitik. Magandang klaseng isda ito mga kapaders. First class ulit, lapu-lapo. Labas na talaga ang panain dito sa bahura. Kailangan medyo madalang pa mga kapaders. At baka hindi pa natabi ang mga isda galing sa lalim. Hanap tayo. Tiyaga-tiyaga lang. Uy! Ano ito mga kapaders? May nakasuot. Ay! Kaya mahina ang panain ay. Meron naman naghulog ng dinamita dito sa ilalim ng dagat. Hamalian. Kaya ako ay madalang ang panain. Tribali ito mga kapaders. Gumagalaw pa ang buntot.
Hawakan ko at hilahin ko palabas at baka pwede pang iulam. Ayan mga kapas, gumagalaw pa ang kanyang hasangan. Siguro kanina lang itong maliwanag pa. Hindi lang ito napansin ng mga sumimit ng isda. Ay walang magawa talaga. Ay nako, talaga naman. Ano pa man ang mahulam itong isda dito sa bahura. Pinutukan ng dinamita mga kapaders. Tingnan ko ang hasangan mga kapas, baka mapula pa ang hasang. Baka pwede pang pakinabangan. Mapula pa ang hasangan mga kapaders. Ay gumagalaw pa, ay salamat. Hindi masayangan, hindi mabubulok. Kaya lang ang problema mga kapaders, ito ang pinagpapanaan. Hinulugan dinamita. Madalawang kiluhan ito sa estimate ko. Itong tribali mga kapaders. Pwede pang iulam. Hanapan ko pa at baka mayroong kasama ito. Ay hamalyaan. Kaya madalang dito ang panain sa bahura. Hanapan natin mga kapas, baka mayroon pang kasama. Malaking bigan. Naroon, mailap. Siguro ko bangog pa yan mga kapaders kaya mailap. May tama pa ng ground ng dinamita. Nasa na kaya yun? Na ito. Mm-hmm, lagata ka dyan. Nakabunot pa. Ulitin natin. Mm-hmm, yari ka na dyan. Malaking bigan or matampusa uli mga kapaders. Ayos na itong pandaradagdag pambinta bukas. Hanap pa tayo. Na ito, angerdit mga kapaders. Mga pinanghihinang isda dito sa bahura. Ito, kopapa, pitik. Malapad na. Dakutin ko. Mm-hmm. Malapad na ito mga kapaders. May gindagdagan. Baka mayroon pang kasama ito dito sa bahura. Hanap-hanapin ko laang. Dalawang ikot ko pa dito sa bahura. Pag walang panain talaga, malutang na kami at malipat ng bahurang mapanahan ng isda. Dito may nakatago. Mm-hmm. Pang-ulam mga kapaders, timbungan na may tagpi sa parteng buntutan. Uy, na ito na. Nasumpungan ko mga kapaders ang napakaraming isdang maliliit. Gawa ito ng dinamita kanina mga kapaders. Maliliit na sulid na kulay pula. Hindi na simot. Oh, na ito. Ipon-ipon sa butas. Hindi na simot ng maayos. Kung sino man may gawa ng isda na ito, siguradong babalik din sa inyo. Binubusong-busing ninyo ang karagatan. Pati isdang maliliit na damay. Ayun sa butas mga kapas, napakarami. Sayang. Marami kayong isdang napinsala dito sa bahurang pinagpapanaan namin. Na ito pa mga kapader, saron. Mga sulid. Wala talagang pag-asa dito. Mapawad na kami sa lakas ng agos kung saan kami makarating ng langoy. Kung saan ang mayroong panain, doon kayo matyaga-tyaga ng mga kasama ko. Na ito, bigan mga kapaders. Uy, nakatanggal pa. Ulitin natin. Nasaan kaya pumunta yung bigan na yun? Na ito. Mm-hmm.
Nagitik sa pangalawang pana mga kapaders. Malaki-laki na sa karkulo ko. Maganda na ang timbang siguro ko na ito. Hanap tayo uli dito sa mga butas. Silip-silipin natin. Uy, na ito na naman. Huy, daming isda mga kapaders. Nasa butas. Yan mga sulid oh. May ilak pa mga kapaders. Oh, may tapasan. Urinis. Itong ilak at malaki-laki mga kapaders. Titingnan ko ang mga hasang. Yung dami ay sulit mga kapaders. Maliliit pa. Sayang maraming isdang namatay dito sa bahura. Lalaki pa sana yung mga kapaders kung di naariyahan. Dinamita may gawa na yung mga kapaders. Itong ilak na malaki, titingnan ko ang hasangan. At baka sariwa pa, kukuhain ko. Sana sariwa pa. Tingnan ko ang hasangan na ito, bubukahin ko. Ay dumudugo pa mga kapaders, sariwa pa. Kaya mapula-pula pa ng kaunti. Kukuhain ko ito mga kapaders. Pwede pa itong maidagdag pang ulam dun sa isang tribali kanina. Maputla na yung hasang pero pwede pang iulam. Sige laang kayo. Patayin lang yung maliliit na isda dito sa karagatan at sa inyo babalik sigurado. Pahirapan ni kayo ng mahal na Panginoon Diyos. Na ito pa, surahan. Mm-hmm. Ayos na ito, surahan mga kapaders. So, iba ang kulay ng surahan. Siguro bangog pa ito. Gawa ng dinamita. Nakakalungkot na pangyayari itong mga kapas ngayong gabi para sa amin. Ito yung mga isdang pinagpapanaan ko ng maraming surahan at iba pang mga isda. Mm-hmm, nakatanggal pa. Ay talagang pag minamalas-malas, nasa na kayong pumunta. Na ito mga kapaders, ulitin natin. Dumudugo na sa butas. Nasaan kaya pumunta yung surahan na ito? Mm-hmm, nakatanggal pa. Na ito, pangatlong pana. Mm-hmm, tinamaan din. Mga kalahating kilohan na ito. Pang-ulam mga kapaders, yung kasamahan ko. Papabura lang ako sa lakas ng agos. Na ito, sulay bagyo mga kapaders. Gataan, masarap ito. Mm-hmm. Pang-ulam, masarap itong pinirito mga kapaders. O kaya ginataan, masarap. Hasa na ng balat. Nakakapanghina yung mga isda mga kapaders, dami. Nasa butas lang. Na ito pa. Mm-hmm. Liglig na naman, lapu-lapo. Ayos na itong pandaradagdag, pambigas. Kaya lang huli kong isda, kakaunti pa mga kapaders, ilang piraso pa lang. Dadaan ko lang sa tiyaga at para bukas may pambigas. Dito may nakatago mga kapaders sa ilalim ng kulapo. Naroon, taligbago, malapad. Sigurado nito sa akin.
Mm-hmm. Isdang maantak makatinik uli. Langoy lang tayo ng langoy lang mga kapaders. Habang tayo makalayo doon sa pinutukan ng dinamita. At makasumpong lamang tayo ng may size na bahura na mayroon pa na yung isda. Hanap pa tayo. Ito, lapu-lapo, sibungin. Ayos, maganda ito. Mm-hmm. Hindi nakalampas yung sima ng pana. Na ito, pugita mga kapaders. Nakasilip sa butas. Parang lalabas mga kapaders. Ayan, gumagapang palabas. Ay, sigurado ka sa akin. Hindi na ako mahihirapan. Idubol ko ang rubber ng pana. Saan ka pupunta? Antabayan ko lang mga kapaders. Panain ko na kaya. Mm-hmm. Gitik. Medium na ito sa estimate ko. Pandaradagdag uli. Hindi na ako pinahirapan mga kapaders. Kusang naglabas sa butas. Nagpahuli sa akin.
Sila bagi?
Hmm.
Hindi, ikaw man lagi ba kaya? Ya, video sa'yo.
Hindi naman, video pa yata yan. Taga din naman mahihiling ang ibang yapot na nasa ako. Iba mo man nga ini.
Yan, libo.
Takluban ta na yung yapot ang hindi nahiling.
Yeah.
Basag yung planggana.
Baka si Rico, baka si Rico pinihirit ng biyanan.
Dahil.
Binas-binas ako lang buta.
Balik ko. Baka kumain.
Malaki-laki yun.
Malaki-laki pa naman.
Hmm? Ya.
Hmm, laki-laki na talaga.
Kaya kumit ba ako na yan?
Ya. Hindi na yan, inaakit ka.
Ah, yeah. Masasay ko laki. <laughs> Yung planggana.
Hmm?
Yung planggana.
Hindi magkasindi ako tanong. Huh?
Diyan yung kamot. Sirong kamot.
Hmm.
Iya, malma. Sa balat.
Hmm.
Okay,
Didilim kaya ay. Ay, pagputo sikat ang buwan yata.
Hmm, diyan mo na.
Okay. Sa simidya.
Dami na arabo kung ilan timbang yan. Doon sa sa loob.
Pailistan mo. Bidya.
Tan.
Pailistan mo. Ano today?
Isa totoo, malansa.
Sa?
Ay, kadaming kulambutan.
Ano yun?
May malaki pa.
Size media.
Ses Oo, oh, sa media.
Kulambutan yung kanina?
Size media.
Sana.
Hmm, sa media uli.
Iya, sino?
Uli-uli! Dumanggol lang. Manala.
Medium. Puro medium yata.
Medium pa rin.
Isang size lang.
Medium.